Hi guys! Kain po tayo ng Jollibee bar. Ito, nag-Jollibee kami. Burger steak, Chicken Joy, tapos burger, tapos mango pie, Coke, Coke float, french fries, and ice cream. So guys, kain po tayo, guys.
Grabe yung ano. Wow. Akin pa.
Ito, pakpak sa'yo. Ayan, guys. Ayan.
Ang pait naman ng ano.
Coke float? Bakit?
Hindi yung Coke float.
Coffee float?
Ice latte.
Wala. Ice latte pala yan.
Wala kasing Coke float na.
Wala ba? Kunti lang kanin. Kain tayo, guys. Thank you.
Sarap to sana. Kunti ang kanin. Nagsaing tayo.
Huwag na. Dapat diet tayo ngayon. Kain tayo. Ano nga kam? Kailangan i-treat din natin ang sarili natin, no? Magpuro trabaho. Tayo. Tatanda tayong gutom. <laughs>
Sa akin na walang nakain.
Puro tayo trabaho, di man lang tinitreat ang sarili. I-treat din natin para gaganahan tayo magtrabaho. Muntik pa naiwan ang french fries, buti chinek ko. No? Kain tayo.
Hindi na lugi, ano?
Minsan nasasarapan ako sa sauce nila.
Kulang.
Ang plano ko sana, isang bucket na chicken. Kaso hindi ko na gusto pag ano eh, pag hindi na mainit ang chicken.
Tama yung dalawa.
Meron pala kaming ano guys, lemon juice. Land.
Lord.
Yung nagki-crave ka ng pagkain, no? Thank you for watching, guys.